Aray! Sakit.
Sakit?
Wow, tanggal sakit.
Ang
Thank you.
Tama.
Thank you.
Dugo.
Opo.
Dugo.
Dumugo? Saan?
Sa kamay.
Ouch! It's hard. Mm, tanggal po sakit. Tanggal sakit. Thank you. Very good ang baby ko ah. Hinday na. Oh, hilot mo po.
Iba yung kuko ko.
Ano? Anong nangyari sa kuko mo? Tanggal?
Tanggal kuko.
Tanggal, bakit?
Tanggal kuko.
Ouch!
Dito.
Opo.
Dito.
Hindi na po yan. Dito lang ito.
Ha?
Sakit.
Dito.
Opo.
What?
Yes po.
Ito. Kamay.
Hmm? Cute eyes nga. <laughs> Ganun ba yung cute eyes? Cute eyes uli. Hindi cute. Pangit? Pangit?
Dito ba sa kamay?
Ouch! Kiss mo. Sakit.
Dahil lang, uwi ako.
Oh, sige.